Gold walls that I built for you just to dig me out with silver spoons. No, I didn't see it coming. Oh, gold walls that I'm stuck inside. I guess beauty sees what I can't find. I didn't, no, I didn't see it coming. Well, I got your note and I got your message.
So ayun na nga guys, yung ating box, no? Wala pang laman. Ayan. So ito na yung box na ating gagamitin ngayon. So assemble na tayo. So ang una nating unahin, no? Unahin natin yung ating power supply na 12 volts, 5 amperes, ano? So siyempre, unahin muna natin yung ating easy cord. Ayan, ayan. So nandito na siya sa ilalim guys. Ayan mga kapiso, nandito na. Ayan. So ayan, oh. Hindi siya makikita talagang para malinis ang ating box. Ayan. So yan ang ating queen slot at saka lead frame. Ayan. Pagkatapos unahin na natin, sunod na natin ang ating queen slot. Ayan, sinabay ko na ang ating lead frame. Ayan mga kapiso, para dire-diretso ng ating paggawa. Ayan, lagyan natin mga tornilyo, no? Ayan. So ito ay basic lang to. Ito nalagyan na natin ng mga tornilyo guys, mga kapiso, nalagyan na natin. Ayan. So dating ilalagay dyan ang ating custom board ng UCB ni Fuxion Lab. Ayan yung mayroong voltmeter at saka yung ating Orange Pi PC. Ayan. So ngayon nalagay na natin ang ating mga kapiso, lagay na natin ating board, no? At nilagyan ko na rin mga wiring. Ayan, mamaya i-ano ko na lang sa inyo kung para saan to. Ayan eh, yung mga wire na ito. Alright. So ayan mga kapiso, sunod na natin ang ating maglagay muna tayo ng ito yung ating Orange Pi PC, no? Sunod nating lalagay ngayon ang ating switch. Yan, ilalagay muna natin switch. Lagyan natin ng switch nito mga kapiso. Nakuha ko lang tong switch na to sa sirang blower. Ayan, kinanggal ko. Ayan. So lagyan natin ng switch para may ilaw dito sa loob. Pag sakaling may mga trouble tayo, madali natin makita. Alright. So ayan, nakabit na natin, no? Yan yung naka-attach to sa lead frame na 12 volts. Yan, yung switch natin. Diyan tayo kumuha ng supply. Ayan.
Ayan, solid frame yan. Ayan. Tapos yung black, yung sa negative siyempre. So lagyan natin ng switch. So lagyan ko na lang ito ng diagram kung paano ko ni ginawa paglagay ng switch. Ayan mga kapiso. Gawa na lang ako ng diagram, ipapakita ko na lang dito. Alright. So mas maganda talaga nagdating ng ilaw para maliwanag sa loob, ano. Ayan, para kung sakali may mga trouble tayo. Ayan na, tapos na natin mamaya ititesting na natin yan. Nilalagyan ko rin ng mga insulator. Ayan, oh. Ayan. So nasa taas lahat ang ating para hindi gaano magulo siya tingnan. Ayan. So lagyan natin insulator para hindi magdikit-dikit ang ating wiring. Ayan, oh, board fixing na yan mga kapiso. So ayan na nga, naikabit ko na rin ang ating Orange Pi PC. So mayroon na akong video dyan mga kapiso para sa ating pag-wiring sa custom board saka sa Orange Pi PC. Ilalagay ko na rin yung link sa baba. Alright, so ayan, no, kitang-kita nyo naman mga kapiso ang ating paggawa ng piso wifi. So ganyang kalinis. Alright, so na testing na natin. Kung naging pansin nyo yan mga kapiso, itatry natin yung ating ginawang switch. So ayan, oh, para maliwanag. Ayan. Ayan, oh. So ayan ang ating gumagana ng ating custom board, ano. Kita nyo naman mga kapiso, oh, gumagana ng ating maliwanag, di ba? Pag may trouble, oh. Iba talaga pag may ilaw sa loob. So switch. So gawa ako ng yan, diagram. So ayan ang ating SD card para sa ating license. So da-download muna tayo ng image sa Ez wifi. Alright. At ipapakita ko na rin sa susunod na video ang ating pag-download nito para sa pag-transfer ng from version 1 to version 2 ang ating software ng Ez wifi. Kasi bagong update na ito ng Ez wifi. Ayan.
Sa next video, yung ng full tutorial, gagawa ako ng video nun kung paano natin ginawa.
Sunod natin tong ating Ugreen, no, na USB to LAN 3.0. So lagay natin dito tapos gluga natin. Right. So dito natin to kasi Orange Pi PC yung gamit natin mga kapiso. Yan. So, dito natin ito ipipwesto mga lods. Dalim. So ayan na nga. Ayan na nga mga kapiso. Nailagay na natin yung ating USB to LAN, yung 3.0 Ugreen. So ito na nga yung switch na nilalagay natin, no. Ayan. Switch. I-on natin to, magkakaroon ng ilaw dyan, no? On natin. Alright. So, di ba? Maliwanag. So, ilalagay ko lang yung diagram. Sa lagay ko ng diagram niya para makita niyo kung paano ko ito ginawa. Alright. So, ayan na ang ating Ugreen. So, install na. So, ayan na masunod natin guys, yung ating PoE adapter, no? Yung ating TP-Link 110. Alright. So, dito natin to i-set up. Ito na yung ating PoE adapter. So ganito yung setup guys, oh. Oh, ito mga kapiso, nasa ilalim lahat. Right. So ito yung gawa natin na UTP cable ngayon. So iti-testing muna natin to kung wala bang problema. So test muna natin. Right. Yan. So okay. So set up na natin mga kapiso. Lagay na natin to dito sa ilalim para license lang ang kulang. So LAN ito. LAN. Alright. Yan. So, ito yung pag nakatihaya. So ito na. Oh. Dito na lang yung para sa ating antenna. Paglagay na natin ang ating access point dyan. So ready na yan. So license lang ang ating kulang. So ngayon, yung pag-download ko sa bagong software ng Ez wifi, so sa panibagong video na lang, abangan nyo na lang kung paano ko ginawa at paano ko transfer from version 1 to version 2. Kung paano ko transfer yung license. Alright. So, nandun na ang ating, sa sunod video, yung ating license na transfer dahil nag-update na si Ez wifi. So abangan nyo lang sa susunod video. Alright, lagyan ko muna license yung SD card. Alright, let's lagyan ko muna. So ayan na nga mga kapiso, no. So ito na ang ano natin, wiring. Ayan, ito yung galing ng ISP natin or yung ating Converge. At ito naman yung ating PoE. Ayan, papunta ng ating access point antenna. Alright. Ayan. So tatry na natin. Ito wala pang license to, pero mayroon na ako nabili license. Shout out ko lang si Ez wifi. Napakagaling talaga na developer yan. Ayan. So may bagong bili na ako na license sa kanya. So ipapakita ko na lang sa inyo ngayon kung paano ko ilagay yung license at saka yung wala pang license. Tara, at itatesting mo natin to kahit wala pang license, no? So ito na yung build natin. Yan. Yan, malinis, di ba? Luwag pa ng ano, baba. So testing na natin. So mag-connect na tayo. Ito, buksan natin wifi. Hanapin natin tong ating antenna. Ano yun? Ez wifi. Ayan yan. Connect tayo dito. So hulugan natin. Connect tayo, connect. Yan. Tapos wala pang license to mga kapiso ha. Yan.
Welcome. Please press insert coin now or enter voucher code to begin.
Wala pang license yan. So hulugan natin ng piso. So insert coin tayo. So insert coin tayo.
Press on paying button.
Yan. So kung makipansin nyo rito, yung ilaw na yan, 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 coin LED. Pag mag-insert, pero pag mag ano yan, hulugan na natin. Hulugan na natin. So piso. Ayan. Accept niya. So done paying tayo.
Thank you for using our services.
Ayan.
Goodbye and see you soon.
So try natin kung may internet.
Welcome. Please press insert coin now or enter voucher code to begin.
Ayan, mayroon na tayong 10 minutes. Pero babaguhin ko pa yan, gawin ko 12 minutes yan. So mag-try tayo sa YouTube kung mayroon ba talaga. Ayan. Ito YouTube. Ayan o. Ayan. So play tayo. So mayroon nga oh. Oh, wala pang license yan ha. Talagang okay ang ating build natin. So Yan. Yan ang version niya. 2.0 na, version 2 na ito. Ayan. Kita nyo naman yan. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat, ano? Ayan, mga kapiso, nabuo na nga natin. Ayan, mga kapiso, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. At shout out sa ating lahat at lalo-lalo na kay Sir Idol Ez Wifi, yung developer natin. Ayan, at napakadaling kausap, napakabait, napakabait pa. Yan po si Sir Easy ay isang Bisaya. Ako rin ay isang Bisaya rin. Ayan. Maraming salamat. Have a good day. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Bye-bye.